Thank you.
Ginawa ng mga paraan sa darating natin po ang time na ito, panahon na ito. Alam namin, Panginoon, na marami ka pang plano para sa amin. At kasama na dyan, Panginoon, yung buhay namin. Papasalamat po kami sa buhay niya. Papasalamat po kami na dinala niyo po siya dito sa amin at nakasama at naging parte siya po ng buhay namin dito sa Martin Christian Church. Lord, we pray na you will continue to look after her. Bigyan niyo po siya ng lakas para buhatin yung mga tao na nangangailangan ng kalinga. At bigyan niyo po siya ng tibay ng kanyang puso para ma-share yung pagmamahal ninyo sa kanya, Panginoon. Lord, I just pray na this morning you will bless us at dalangin namin na kung ano man yung sasabihin namin o kung ano yung gagawin namin, Panginoon, kayo po ang mamagitan sa lahat. Lord, we just dedicate this time to you. Maraming salamat po sa pagkain na hinanda mo sa amin. May give us blessing in our bodies, Lord, nourishment, Panginoon, so that we will be able to serve you, Lord. Again, Lord, we just dedicate this time to you. In Jesus' name we pray.
Amen. Sit back, relax.
Yay! Chibuga na muna po, and then
Kakain na daw muna.
Muna yung inaantay natin lahat, syempre. Maliban sa yung sa program talaga for Sis Annie. So, pwede na po tayo kumuha ng foods, then balik po tayo sa table. Yay!
Yay!
Sige, kuha na po.
Sige, go!
Unahan mo na, Ani. Sige na, tayo na kayo.
Sige na, go, go, go!
Kasi may mga uuwi pa, oh. Wala.
Manok. Adobong manok yan. Ano baboy? Hindi ko alam. Kita na lang nagluto.
Oh, ang sarap. Pagkaing Pinoy, in fairness.
Sorry, sorry.
Gusto ko, akala ko kasi dito kami. Nung pagdating ko dito, ayaw na akong papuntahin ni Ate Sai sa taas. Sabi niya, madami na sila doon. Ate Sai.
Balikan ko yung pakbet. Ako ng ampalaya.
Masarap.
Yung ganyang ampalaya.
Ako gusto ko yung pabilog na kung ano talong.
Ay, ang dami kinuha ni ano, ni Kuya Ayos ng pabilog. Masarap na.
Masarap, masarap yun. Masarap tumunog.
Ay, masarap yung pakbet. Yung lumpia, masarap yan. Hindi ko pa natatry.
Balutong pa ang lumpia. Balutong pa.
Pawisan ka rin.
Crunchy ba?
Pawisan.
Meron na kayo, oh, ang haba.
Kasi pinagpipisider ako kanina ni Brother MJ.
Sabi niya, sabi niya, sabi niya daw, ikaw nagpapalit.
Tapos,
Nagpalit si ano. Ni Bossing yung pala si. Tapos sabi niya, si RJ, hindi.
Pinag-yearly ako, ha?
Sino next si RJ?
Yung kay Ma'am, bayad.
Ang ingay mo kasi.
Go, Rose! Lakasan mo!
Umiyak na si Rose.
BFF niya yan eh.
Sila matagal magkasama sa bahay, sa ano.
Iyakin pala si attorney.
Kaya nagpapasalamat ako dahil nakasama ko siya sa party.
Ay, nakasama din sa bahay.
Oo.
Dati.
Nagpapasalamat din ako sa Panginoon dahil na kahit na nagkasama kami sa isang amo noon, nakita ko talaga yung kabaitan niya. Masyado kaming opposite sa isa't isa.
Oo, kasi madaldal ka.
Mabait siya, maldita ako. Opposite attract. Pero kahit na opposite kami, andoon yung bonding na hindi mo mapaghiwalay. Mamimiss ko sa kanya yung every time na mag-share, mag-uusap kami, hindi matatapos yung araw na mag-usap namin na wala si Lord sa pag-uusap namin. Laging andoon yung sharing, andoon yung mag-encourage.
Nagwala ko rice.
Meron na.
Hindi mo inaayos yung video mo.
Kung ano man yung nararanasan namin o na-experience namin. Nagpapasalamat ako dahil sa kabaitan niya, nahihila niya ako. Nahihila niya ako maging mabait.
Hindi. Thank you kahit na nung una kong nalaman na uuwi ka na, talagang todo iyak ako. Parang hindi ko matanggap, pero nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil binigyan niya ako ng time na ihanda niya yung heart ko na sa pag-uwi niya is ma-accept ko
Okay talaga ang camera ng kwan, no? Yan na. Iba yung kanya.
Second hand, one ano lang to.
na hindi ko na siya makakasama sa Singapore.
Tignan mo yung kwan ko, iba.
Na alam ko naman na mabuti yung pupuntahan niya.
Mas clear siya dyan.
175 lang nga.
May nakita kami nila Ate Jen, maganda rin.
Ano?
Nagtingin kami ng cellphone nung nakaraang araw.
iPhone din?
Iba.
Pa daw ng
Yung kamay mo.
Ano ka pala dyan? Ay, upo, upo. Uy, uy. Dito ka na. Kain kayo na tayo.
Malaking part. Malaki yung nagawa niya sa mga buhay namin. Just how she is, yung pagmamahal niya sa kanyang mga employers, yung kanyang initiative, yung love for arts, even yung faith niya. Sabi niya nga kanina sa testimony, hindi ako expert sa ganito, pero pinagkakatiwala ko sa Diyos. And I think yun yung magandang matutunan namin lahat dito bilang Kristiyano. Wala naman sa amin dito eksperto sa pagiging holy. Pero natututo kami kasi nagtitiwala kami sa inyo. So Lord, we pray that your Spirit, that you give a double portion, Lord, sa kay Annie as she prepares being a church planter sa Esperanza. Alam namin marami siyang mga hardships and trials and challenges na kakaharapin doon. We pray, Lord, na sasamahan niyo siya palagi. We pray that you would assure her na hindi siya mag-isa, that the church is behind her, supporting her, praying for her. And Lord, we pray that you would bless her, and we look forward sa mga stories of faith na share niya po sa amin pagdating ng panahon. Salamat, Lord, and itong 6 months that she will be with her family, I pray that it will be a time of quality time sa kanyang pamilya. I pray that parang walang oras na nawala. I pray that they will have a really good time together itong 6 na buwan bago mo siya ipadala, Lord, sa mission field. Salamat, Lord, and salamat sa kabutihan niyo sa amin. Salamat sa faithfulness ninyo. Salamat that you are with us until the end of age. In Jesus' name we pray.
Amen.
Malakay, if ever. Malakay hanggang Genesis naman po tayo. Parang yung sa dulo, gawin yung Oo, sa unahan.
Sorting. Descending naman. Descending.
Pabaliktad.
Oh, descending daw ngayon.
Baliktad. Lahat yon, lahat. Hindi po. New Testament po tayo.
Ay,
So, 1, 2, 3, 4, 5, go!
Revelation.
Ayun nga, Revelation.
Revelation, First John, Second John, Titus, yung ganun. First na yan. Titus. James, James, James. Yata.
Revelation, Judah, Judah, Jude, Jude. Jan, bakit Jan? First John. Uy. Jude dito. Dito sa John. Dito ang Jude. Revelation Jude dito sa kabila. Yan, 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 yan. First John.
Mali, mali, mali. First John and second yan, bago Revelation, yung Revelation.
Revelation Jude muna. Revelation Jude.
Hindi.
Yes, te. Tignan niyo ulit sa Bible. First John.
Ito muna tapos babaliktad tayo, babaliktad. Ayan. Okay na? Babaliktad una sa
First Thessalonians.
Yan, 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 yan. Okay na.
Mali! Dapat Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers. First, Second Kings. 1 point po dito. Dito po, mali nyo po ate is nauna yung Deuteronomy bago yung Numbers. Mali rin yun. Ruth. Go!
Mabuti na yung alam ko, dire-diretso mo na.
Obadiah. Jonah. Jonah, Micah, Nahum.
Ako, taga-ayos lang ako, ha.
Mali. Habakuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah.
Alamat! Alamat!
Habakuk, Zephaniah. Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah.
Oo!
You got grapes.
You want it?
No.
Buti na tama yung team na yun.
Mali po, mali po. So dito, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Zechariah.
Bakit laging mali dito?
Mali!
Ay, mali. Mike, ang huli ah.
Ito, dito ako nakakonfirm.
Walang nanalo.
Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah.
Sabi, Malakay.
Wala na po Malakay. Daniel, Hosea,
Gusto namin lagyan.
Ay, gusto namin may malaki.
2 points po dito, 2 points!
Alamat!
Tama po.
Alamat!
Nagluto ng pagkain.
Ah, Matthew! Ay, nandaday! Yeah, ang galing!
Lahat na kasi Veronica!
Ezekiel sa akin! Ezekiel sa akin!
Amen!